Good morning, guys! Ayan, dyan muna kami sa ilog mag-breakfast for today. At dahil day off namin ngayon, syempre, naisipan namin pumunta dyan sa ilog, dyan mag-breakfast. Kasi nga, medyo mainit doon sa bahay. Mahangin masyado dito, guys, kaya masarap magtambay dito lagi. Lagi naman kami dito pumupunta, naliligo, kasi nga malapit lang ito sa bahay namin. Walking distance lang siya, guys. Galing kami kanina sa bayan, ayan, bumili kami ng makakain namin. May okra at saka may shrimp. Pag Linggo kasi, guys, day off namin, di ba? Ayan, pumupunta kami kung saan-saan ng aking partner. Tapos, umuwi kami doon sa Aborlan para magpasyal sa aking pamilya. Doon kami nagtambay, nagsaglit lang kami dito sa ilog kasi nga mas gusto namin dito kumain. Tsaka dalawa lang naman kami. Yung anak namin nandoon sa Aborlan, iniwan namin dahil ayaw pang umuwi. Ayun guys, hanggang dito lang muna ang aking mini vlog. Bye!